Now, meron akong gustong ipakilala sa inyo and sobrang mai-inspire kayo sa story nito kasi mismong ako talagang na-inspire and siya na syempre yung magpapakilala sa'yo. Hi, Coach Mark! Pakilala ka sa kanila.
Hello!
Awa.
Yes.
So, by the way, paano mo nakita tong Elites Empire?
Sa kasagsagan ng katumanan sa pagtitinda kasi isa akong fruit vendor nung time na napakatumal is nagpi-Facebook Facebook tayo para hindi antukin.
So, eto, ano yung nagpa-decide sa'yo, your deepest why, bakit mo to ginawa?
<laughs> Dahil yun na nga,
Di ba, teka, yung fruit vendor, alam natin yung kinikita lang ng fruit vendor, magkano?
wala, sapat lang makakain ng isang araw tatlong beses.
So, paano mo nagawa na mag-join dito sa ating community?
Ano, ginawan ko talaga siya ng paraan, nangutang talaga ako para mag-join dito. Dahil that time, yung pera ko is tama lang talaga pang paikot-ikot, pang puhunan. Minsan na ano pa nga, nahuhugot pa nga dahil sa sobrang tumal.
Grabe. So, after mo mag-join dito sa Elites Empire, ano yung naging result mo?
Yan, nagka-result lang naman ako dito. Nag-income ako nung March ng 80,000.
Wow. Versus sa sinasahod mo before, magkano?
Wala, sa loob ng 5 years, kahit ano, 10,000, wala kaming ipon eh.
Grabe. So, imagine, ha, ilang years mong ginagawa yung pagtitinda. Paano yung sample nga yung pagtitinda?
Apple, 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 malutong, matamis, ubas, tama sa kilo.
Ayan, <laughs> di ba? Grabe. From fruit vendor ngayon na dating kumikita or talagang kumikita lang sa ginagawa niya ng ilan? Mga 100, 500, ganon, di ba? Siguro pinakamataas na sinahod, kumbaga kinikita mo pag December, tama?
Pag December.
Kasi maraming bilihan ng mga prutas, ganon, di ba? Pero imagine, because of Elites Empire, ngayon in just one month, kumita ng 80,000. And ano masasabi mo sa mga dreamer na katulad mo na any background, regardless ano background niya?
Yan. So, ikaw na nga, nakagaya ko din na dreamer na dating walang pangarap, pero nang nasa Elites Empire, nagkaroon ako ng pangarap. Yung mga dating hindi abot ng utak ko, pinaparanas sa akin ng Elites Empire. Ang masasabi ko lang is, kung walang pagbabago sa buhay mo, gumawa ka ng bago. Wala namang mawawala kung gagawa ka ng bago, di ba? Try and try lang hanggang sa maging success ka.
Yes, so thank you so much, Coach March. So, ayan, I know for sure na talaga na-inspire ka din sa isa nating business partner dito, na isa din sa ginaguide ko dito sa business. So, kung siya nagawa itong business na to, from fruit vendor, but right now kumikita na ng 80,000 and 100,000 more dito sa Elites Empire. I know for sure, the moment na nag-take action ka sa opportunity na to, humakbang ka sa pangarap na meron ka, ito yung Elites Empire is knocking to your heart right now. Grab this opportunity because I know what happened to us can also happen to you. Ikaw na yung next and you deserve more. May purpose kung bakit mo to pinanood kasi ito yung dahilan para ilagay ka sa buhay na gusto mo. So, see you and excited ako na i-guide ka naman dito sa community.